Sa amin. Maluto ng ulam.
Papalutuin mo nga dyan si Kulot at pinalaya sa kanila, eh, ma- eh, masisira ang isda.
Sirang-sira na.
Pinalayas ka, Beshi?
Pinalayas ako sa amin.
Alam mo kung bakit hindi palalayasin ng magulang? Eh talaga namang kulang ang isang kabang bigas sa limang buwan yan.
Tigilan nyo, dahilan nyo lang yan para makatipid kayo ng gasol.
Dahilan pala lang ni Beshi.
Magaling mag makaramdam.
Beshi, ang dami mo namang in-order! Beshi, ang dami mo in-order.
Ah, ah, klaseng madami akong mahihingi. Hindi tayo. Ay, ka.
Ang tigas naman ng mukha mo. Ang madaming mahihingi. Ibinuhos ko lahat din eh!
Ipakita mo. Ang da oh, ang daming na-order ni Kulot.
Ay, pagpunta dito ni Kulot, eh, sobrang puti na niyan.
Kaya, are ang gamit namin, kaya nag-stock siya.
Ariya, si call center, madami ding in-order, oh.
Meron din pala yun.
Saan ka pa? Kay call center, oh. Oh.
ang dami din pala.
Oh. Sinong hindi maano, hindi na yung gaganda at kikinis?
Ang dami.
Lahat na lahat ay inilagay ni call center.
Ay, guys, hindi naman halatang talagang maganda yung product na are. Talaga namang nag stock kami. Madami din ako niyan, hindi ako manghihingi sa mga mukha ninyo. At ako'y nag-stock din ng sunscreen.
Bay, dapat laang!
Ang dadamot ninyo.
Lagi na si call center ang nauubusan. Timo, at nakasimangot na naman.
Eh, Si Dayang-Dayang, halatang pinapalis na tayo, oh.
Simangot agad eh.
Paano hindi sisimangot ay nagdadahilan kayong pinalayas para lang kayo makapagano ng gasol.
Yung balik na sa langabot.
Kasi may stock ka daw dito. Ayun oh.
Hindi.
Saan?
Nakikita namin yung mga stock mo eh. Ayun oh.
So, tigilan nyo para yung sa pamilya ko, hindi para sa inyo.
Patay kayo, tulog pa pala ang pasyente.
Ah, tulog pa pa siya. Ay, tulog na tulog nga.
Naglalakad na ba?
Yan si call center.
Diyos ko, paano pa nakalinis?
Kung kailan may tao, saka naglilinis. Talagang ayaw niyang mawala ng...
Di ako, alam mo pawisan ang pa ako.
Paano pa nakalinis na rin?
Ang hirap ng pasmado, kapitan ng mga gabok sa paa eh, di sa Renolyo.
Si call center naman, isang linggo, saka lang magwawalay.
Ayusin mo naman, si maguyam na, marami pang gabaw.
Hoy, tambak ang gabok pa, parang ashfall. Parang dito lang ang nagka-ashfall.
Kaya nga.
Di kayo na ang dingding yung mga finisher. Finish.
Finisher.
Finisher. Fisherman yan.
Naka-finisher.
Fisherman.
Kayo na ang mga dingding ay finish.
Hindi finish ang amin.
Hindi din ang amin.
Hindi rin ang amin.
Kulang-kulang.
Kulang-kulang.
Mga kanda pula-pula kayo, buti sana kung magtaka kayo kung ang dingding ko finish.
Huwag mong iwagayway yan at magabaw!
Ay, mawagay.
Good.
Putagris na ito! Talagang ayaw magpatao eh.
Ay, puno ng gabok ang mukha ni Kulo.
Manyapat may ginagamit kami sa mukha. Kumaiwas-iwas ang tamboy inam.
Tingnan mo naman ang paa ni Lips, hindi matanggal. Oh, paano ba?
Hoy, ang kapal ng mukha mo! Papagbintangan mo pa ako diyan. Ay talagang gaya ng iyong renolyong.
Ah, tingnan mo, hindi matanggal eh.
Kay kulot iyan.
Hoy, Neneng B, hindi pasa ang pa ako.
Ay.
Para ko hindi ako talaga makamove on din eh. Puti iyan. Puti ang pag...
Pag hindi naman namuti ang buong katawan niyan, ang daming stock.
Pag pumuti si Kulot, huyo kayo.
Oo, oo nga. Oh.
O, aalis na ako sa pamilyang ito.
Kailan ka namin naging pamilya, be?
Hindi na lang ako magsasalita.
Wee!
Biglang nagtampo.
Di kaya ako'y bubuntis si Nani Bakla.
Ayun, bubuntisin ka na naman pala eh.
Di kaya ka, may kagabi pa pala akong gustong gumapang sa kanya. Bay ako ba ang gagapang? <laughs> Sa halip na siya ang gumapang sa akin?
Bay nag-aantay.
Kung kailan iniintay ko sa panggagapang, hindi man lang ako magapang. Ng hudas na are.
Talaga hindi magtatagpo ang ating utak. Pag kay gusto ko, ayaw mo. Pag ako naman ang may gusto, wala. Wala akong pakinabang.
wow ah! <laughs> Ang laki ng pakinabang mo. Ay, si call center ang ano, alam ng sinasapot na.
Kaya nga.
Awang-awa na ako diyan sa ano yun eh, kuweba.
Bakit ito'y walang pante?
Sino may sabi sa inyong sinasapot, ikinalis ko na nga.
Tingnan mo.
Patingin.
Walang pante si call center.
Wala akong pante.
Nakapunta ng Wawa, walang pante.
Nahiya-hiya ka kulo.
wow, pink!
Oo.
Wow!
wala, wala, walang kamot.
Ang ganda ng tiyan. Ang ganda ng tiyan, walang kamot.
Sobrang kinis eh.
Sino kaya magpapa...
Ano?
Magpapaano sa atin ng pantanggal ng kamot? Ako magiging model.
Tsaka ako, meron ako eh.
Ako din.
Ikaw, may kamot ka?
Wala.
Magkakakamot eh, wala namang hindi isang taon nang hindi nilaregla.
<laughs>
Paano magkakakamot eh, hindi naman ako dinadalaw.
Hindi ka. Wala palang dalaw.
Okay. Mm.